Dahil sa mainit na panahon ngayon, so tayo naman ay nag-iisip kung ano yung mga paraan na ating gagawin sa araw-araw. Kaya ito yung iniisip ko na paano naman kung darating yung tag-ulan. So dahil sa panahon ngayon ng tag-init pa, so tayo ay magtatabas ng ating panggagatong. Kaya iniisip ko na tulungan ko si Mama para meron po siyang panggagatong habang siya ay nagsasaing. Lalo na sa mga walang gasol, kaya ito yung ginagawa natin. So yan, nagtatabas na ako. Habang tayo nagpapatuloy sa ating mga ginagawa, minsan napapagod na tayo at mawawalan ng gana magpatuloy sa ginagawa. Kahit anong sipag mo, magsasawa ka rin. Pero hindi lahat depende pa rin sa atin. Alam ko, kung meron tayong vision or mission na gusto natin matupad, yan ay magpapalakas upang tayo magpatuloy kahit sa kabila na napapagod tayo. Sabi nga nila, nagtatrabaho tayo para sa pamilya. Umuhugot tayo para sa pamilya. Kaya kahit anong pagod nararamdaman natin, hindi pwede susuko tayo dahil may umaasa sa atin. Hindi man tayo nagkarera para pabilisan umunlad, ngunit magpatuloy tayo para mabigyan lang ng kinabukasan ang ating pamilya. Kaya sumasaludo ako sa mga taong nagsisikap sa kabutihan para sa pamilya. Kahit hindi man ganun kalaki ang sinasahod, pero ginagawa ang pagiging honest sa pagtatrabaho. Mahalin lang kung ano ang meron tayo ngayon. Kung nangangarap, makaahon sa hirap, magsikap, magtiyaga, at humihingi ng gabay sa Panginoon upang maayos ang iyong pananaw.